Dito na tayo, ayan. Dito yung boss ko. Sa kanya tayo hihingi. O, diba? Nag-ano ng kawayan, no? Eh. Uy. Dabay, kawayan jay. Nga na po ka, nawanan. Time check. Yan. Time check. Omet. Alas 8 na. Ayun. Nanap ko yung lagari kasi. Time check. Alas 8 na ng umaga pero sobrang init. Di ba? Ayan. Lagari lang baon natin. Wala pang, di pa tayo nagdala ng itak kasi titignan ko doon kung may naiwan pa kasi nagputol na kami last week. Tignan natin. Ay, aso. Sinusugod ako ng mga aso. Ayan, sa part na to, ibo-voice over muna natin kasi maingay yung paligid dito dahil may nagchi-chainsaw. Ito yung nakita ko dito na naputol na na kawayan. Last week pa yan. Ito, tignan natin. Ayan. Pansin nyo, baluktot tapos may mga puti-puti. Baak yan, ibig sabihin, pag pinatigas pa natin o kaya binilad natin, malutong. Kaya marupok yung magagawa mong saranggola dyan. Kaya hanap muna tayo ng iba na kawayan, yung mas maganda at mas makinis. Tapos dito sa part na to, may nakita ko na lumipad. Kaya binidyohan ko sa itaas. Ayan, nakita ko. Akala ko kalapati, yun pala yung malaking bato-bato o kaya yung alimukon kung tawagin. Ayan. Yung makita nyo sa video, i-zoom natin. Ayun, lumipad na siya. Tapos, syempre, patuloy na tayo na maghanap ng kawayan. Eto, may nakita rin ako dito na nabali o kaya ay natumba na na kawayan pero kulay brown na. So, eto dati yung ginagamit ko pero iniba ko nung sumunod. Ang kinukuha ko na yung mga berde na kawayan. At eto, hinahatak ko na. Mag-isa ko lang kasi dito, mga idol. Kaya syempre, ayan, nakapagod sobra kasi ang hirap. At ayan na, bumagsak na. Nakuha na natin. Eto siya. Matagal-tagal na to. Tinignan ko yung gitna niya. Medyo, o kaya yung ilalim niya, medyo maitim-itim na. So, mahirap na yan na gawin. O kaya ay hindi na yan masyado tumatagal. Pansamantala na ng mga guryon o kaya ay baskagan yung kaya niyan kasi pwede yan mabali sa itaas lalo kapag sobrang lutong na. Ayan, putulin muna natin para makita natin yung ilalim niya kung pwede pa. Ayan. So, nakita ko naman dito, medyo okay-okay pa to para gawin pansamantala na guryon, di ba?
Ito nga pala yung nakita kong tuyo na dito mga idol. So bali, ngayon lang ulit ako gagamit ng tuyo na kawayan. Dati kasi, pansin nyo, ang kinukuha ko berde pa. Tapos pinapatuyo ko na lang. Pero ngayon nag-aapura kasi tayo, kailangan natin kaagad ng may magamit, di ba? At ito naman next na puputulin natin ay kulay berde pa at kita ko matigas na, kaya maganda to na kunin tapos ipatuyo na lang natin hanggang sa maging solid na siya na pangbaskagan, di ba? Kasi ganito yung ginagawa ko talaga. Pinapatuyo ko talaga yung mga nakukuha ko na kulay berde. Hindi ko muna binibiyak, pinapatuyo ko muna ng mga, sabihin na natin 2 weeks, saktong-sakto na yun para magawa siyang baskagan. Yan, ito bagong putol mga idol. Ito yung part na tuwid dito, hanggang dyan. Tapos doon baluktot na, kaya hatiin ko to. Ito yung sinasabi ko kanina na baak mga idol. Huwag niyong gagamitin yan, yung part na yan. Iwasan nyo yan kapag gagawa kayo ng baskagan kasi malutong yan, lalo kapag tuyo na tong kawayan. At ang tawag pala dito sa kawayan na kinuha natin mga idol ay tinikan sa amin. Ito na. Kuha na tayo mga idol. At ito na yung nakuha natin mga idol. Binilad ko na kaagad para syempre matuyo na. So yan, matigas-tigas na to itong nakuha natin mga idol. Kaso nga lang ang problema, may mga part na yun yung puti-puti na yan, parang baak. Kaya ang mangyari, once na napatigasan natin to at bibiyakin na natin, pipiliin natin yung part na walang puti-puti na baak-baak kasi marupok yan. Mahirap yan kapag yan yung ginamit mo, lalo sa pakpak o kaya sa baskagan kasi mabilis mabali. Ang kukunin natin dyan yung mga part na makinis. Ayan. Tapos nga pala, naalala ko, may mga vlog din si Kalitar na tamang pagkuha din ng kawayan tsaka tamang panahon. Saktong-sakto ngayon, bale kakatapos ng mahal na araw. Kasi ang sabi niya, okay, sabi ng mga expert or legend na sa paggagawa ng guryon na matibay, sabi nila, ang panahon daw ng kawayan na matibay, buwan ng Disyembre, tsaka buwan ng Semana Santa o kay mahal na araw. Sakto ngayon, April 1, di ba? Bali kakatapos lang ng mahal na araw, saktong-sakto siguro to. At sobrang init ng panahon ngayon, mabilis lang tumigas din yung mga kawayan. Dati nung mga panahon na kumukuha ako ng kawayan dati, wala akong pinipiling panahon, basta kailangan ko ng kawayan, nagpuputol lang ako. Pero sinubukan ko dati December ako kumuha ng kawayan. At kinumpara ko dun sa mga kawayan na nakuha ko na hindi buwan ng Disyembre, nakita ko kaya napansin ko talaga na mas matigas nga tsaka mas maganda siyang kayasin kumpara yung mga nakuha ko na hindi buwan ng Disyembre, di ba? Tsaka may mga nakuha pa ako doon na mga tuyo na, yung mga kusang natumba na na kawayan. Yun yung mga sisimulan ko kaagad na gawin. Susubukan natin kung okay-okay pa yung mga ganong kawayan. Kasi ako talaga hindi ako gumagamit ng mga natuyo na na kawayan. O kaya yung mga nabali na, yung kulay brown na na kawayan kasi medyo malutong eh kapag kinakayas mo siya eh. Lalo kapag manipis yung mga gagawin mo, lalo sa dulo ng pakpak, di ba? Lalambutan mo yun. Pag yun yung ginagamit ko, yung kawayan na ganun, nababali siya, di ba? Hindi kagaya ng mga ginagamit ko na pinatuyo. Kasi eto, papatuyo ko to ng 2 weeks sa itong nakuha natin, yung kawayan na andun. 2 weeks ko yan ipapatuyo para sigurado. Pero since kailangan ko na ng agaran na kawayan, kumuha ko ng pansamantala. Siguro pwede na yon na pangsimula natin para sa mga unang guryon natin. Pero dito talaga tayo kukuha ng quality na kakayasin na panggawa ng baskagan o kaya frame ng mga guryon natin. So yun na lang, dito ko na tatapusin tong video mga idol. Abang-abang na lang kayo sa mga next na vlog natin. Salamat sa panonood nyo. Kita-kits ulit sa next video. God bless.